From this to this. Bale, napa-check out na naman nga ako ng napakalaking parcel na ito. Napakahusay din naman talaga ng Shopee, ano? Halos lahat na din talaga ay ma-order mo sa kanila. Napaka-amazing. Nung una, hesitant din talaga ako umorder ng mga ganitong kalalaking parcel. Pero naka-order na ako before kasi ng office table ko na hanggang ngayon buhay pa siya. Yan siya, oh. 2 years na din sa akin yan, mga mi. So, unboxing na nga tayo. At syempre pa, hindi mawawala yung pa-manual ni Mayor na hindi naman natin binabasa. <laughs> At syempre pa, kumpleto na rin darating niya kasama yung mga screws, pako. At in fairness ha, nagpapalabis sila para siguro in case na magkamali ka, may extra ka pa. Mga mi, ang ganda nitong na-order ko kasi tignan nyo, ang kapal niya. Hindi siya yung kagaya ng iba na maninipis lang. Tapos medyo may kabigatan din talaga siya, kaya alam mong, masasabi mong solid talaga siya. Ang ganda. So sa punto na nga yan, tataka ko, ba't nilalagay ni Barnacle yung mga screw dun sa ibabaw? Sabi ko, "Ano yan, paa?" Medyo naguguluhan ako dyan. <laughs>
Ba't nakaultaw? Ito ba yung sahig?
So ibabaliktad pala siya. <laughs> Bobo. Tawang-tawa ako sa sarili ko niyan. Kaloka talaga. Wala talaga akong talent sa mga ganyan-ganyan. Kahit yung magpapakong ganyan na maliit lang naman yung pako. Dahil tatabingi yan sa akin. <laughs> Disney princess talaga. Char. <laughs> Nabano pa siya niya, no? <laughs>
Oh, perfect. Ay. Pak. Ay. Okay.
So, syempre, dahil si Barnacle yung bumuo, ako na yung maglilinis. <laughs> Ako na rin yung magse-set up niyan. Yan, dito ako magaling eh. <laughs> Pero alam niyo mga mi, talagang mga ganitong bagay na yung mga nagpapasaya sa akin. Talaga namang adulting! Char! <laughs> Kita mo nga naman. Opak. Love it. So, yun lang muna mga mi. Kung bet nyo nga din, maglalagay na lang ako ng link sa comment section. Alam niyo na yan. Bye! Char!